Guys, what's up, what's up? Welcome to my YouTube channel, Beverly Layug. So for today's video guys ay, ay hindi na pala today, for tonight. For tonight video guys ay magbabalot kami ng ano guys, kasi twenty-seven na ngayon, twenty-eight na bukas, at twenty-nine pasukan na guys ng aking estudyante na, na mabait. Yan, papasok na siya sa Monday guys. So yung mga notebook niya guys ay hindi pa ready. Wala pang balot, wala pang sulat, wala pa kahit ano. Kaya ngayon ay ibabalot namin. Ayan. Ayan, so bumili ako ng pang cover guys. Ayan, ididikit na lang to. Ayan, ang galing nga guys eh. Ayan, ididikit na lang namin to guys dito sa mga notebook. At may sticker din akong subject na binili. Ayan, saan na yung isa? Ayan guys. Ang galing na talaga ngayon ng mga ano online ano online shop. Marami na mabibili. Kahit ganito, ultimo ganito may mabibili na. Ayan, may math, may English, may science, may Filipino. Ayan, kompleto na siya guys. <laughs> So, di ba? Para to sa mga ano, mga tamad magsulat. Ako tamad talaga ako magsulat sa ano guys, sa sa notebook ng mga subject-subject. Lalo na pag magbabalot. Buti na lang may ganito guys. Ang galing din. Pati pambalot, naka ano na rin, naka-ready na rin. Ready to use na. <laughs> O di ba? Ididikit na lang to guys. Para siyang sticker. Ang galing di ba? Para siyang sticker guys. Ganito yung kalalabasan guys. Ayan, kalalabasan niya ganyan. Galing nga eh. Ayan. Ganyan lang siya guys. Ididikit na lang. Hindi na magugupit-gupit. Ganyan. O diba? Tapos ididikit na lang din yung subject na sticker din. So, sisimulan na natin, namin guys dahil gabi na sobra. Anong oras na? Alas dose na. twelve A M na guys. So, nag-umpisa kami ngayon kasi tulog na yung mga ano, bulinggit na makukulit. Ayan. Sisimulan na namin guys magbalot. So, ayan guys. Ididikit ko na yung uh, subject. So, didikitan ko muna itong binalutan ko na. Ito daw ay Filipino. Galing talaga guys. Tingnan niyo naman. <laughs> Diba? Napakahenyo talaga ng mga Pilipino. Lahat ng mapagkikitaan ay naiimbento talaga. Ayan, dito banda.
Okay.
Huwag ka mangialam.
Okay.
Dapat pala kasama sa pagpa, ano, cover.
Cover.
Para hindi natatanggal. Dikitan muna natin lahat.
Ah.
So, sabi ko guys ay, uh, ididikit ko muna sa notebook. Didikit ko muna sa notebook bago ko lagyan ng cover para hindi siya natatanggal. Kasi baka mabasa guys, matatanggal din siya. Di ba? Kaya yung susunod kong didikitan ay, unahin muna namin yung subject.
Math. Hmm.
Di ba?
This is math. Yung ito.
Ano yan? Asan yung ano? English notebook.
Ito.
English notebook muna.
Ah. C S S I N C S
Ready na ba yung mga gamit ng mga anak nyo guys? Ready na ba yung mga ano ng mga junakis nyo dyan? Ayan. So ako kasi hindi pa. So hindi pa nga ako nakakalaba ng uniform niya guys. Bale, nalabhan na rin naman yun guys. And i-check ko na lang kung nadumihan ba or ano, or hindi. Kung hindi naman nadumihan, paplansyahin ko na lang. Tapos, i-hanger ko. Kasi hindi na ako bumili ng bagong uniform niya guys. Ganun pa rin yung uniform niya. Kasi okay pa naman yung uniform niya. Sa school kasi nila guys, ano, hindi lahat nag-uniform. Yung iba nga pumapasok lang na nakasibilyan. Si Shanshan lang ata yung ano. Yung anak ko lang yung nag-uniform everyday na matyaga. Ilan lang. Yung iba ang kaklase niya, ano, hindi nag-uniform.
Ito.
Para lang silang may, ano, may Christmas party palagi. <laughs> Pero si Shanshan, hindi ko pinapayagan na hindi mag-uniform para ma-enjoy naman niya na, ma-feel naman niya na nag-aaral talaga siya. Kasi dati pag nung nag-aaral ako ng college, hindi ko ma-feel yung hindi ko ma-feel yung pag-aaral ko nung hindi pa kami nag-uniform. Kasi panggabi kami. Pag panggabi, wala, walang uniform yung college. Nung nag-umaga, nagpang-umaga kami, ang saya-saya na namin kasi may uniform na kami. Kaya ma-feel mo talaga na nag-aaral ka kung may uniform ka, di ba? Ang dami kong sinasabi. Dami kong sinasabi. Matatapos talaga kami nito no. <laughs> Matatapos talaga kami nito ng maaga. Baka maaga na kami matapos kamo. Ano to? Saan na yung notebook?
Ha?
Math.
Ito, blue. Dark blue.
Blue na nga to.
Dark blue. Dark blue yan eh.
So, ang arte niya guys.
Natuto, nakut, natuto ko sa grade four yun.
Siya, siya pa pumipili ng ano. Pumipili ng subject. Ng kulay ng notebook kung anong subject.
Okay. This is A P.
Ayan. Ang galing guys.
This is A P. This is N L P.
Science muna, science.
This is E S P. Ito science.
Okay. P L E.
Wait.
Mape. Yung white, di ko alam.
Science. Araling Panlipunan. Itong pula? Araling Panlipunan.
Okay.
Mga gamit niya guys, galing lang lahat sa TikTok.
Ano yan?
Online lang lahat guys. Hindi na kami lumabas para mamili ng gamit niya. Pati bag, baunan, ayan, sa ano lang lahat. Mape. La brown to.
It's okay. Maroon yan, maroon.
Ayan, pati bag niya, baunan sa, uh, sa online lang lahat. So, ayun guys, tapos ko na siyang silang dikitan ng subject at naalala ko kaila naalala ko kailangan palang lagyan ng pangalan. <laughs> So, ayun guys, may, may libre kasing ano, sticker din ng lagayan ng pangalan tsaka subject yung ano, yung ganito, yung binili kong pang cover. So, ayan, sinulatan ko na lang guys. No choice pa rin. No choice pa rin ako. Nagsulat pa rin ako guys. <laughs> Ba't nag-yumuyok? So, ayan, nilagyan ko na ng pangalan niya tsaka ano guys, sa uh, section nila. Name section. Ayan, bago ko ano, lagyan ulit ng cover. Para hindi basta-basta natatanggal. Ah, ito.
Uh, yeah.
Ayan. Ganyan. Basta may palatandaan, okay na yun.
The science, N L P, and
Ayan, basta may pangalan niya, okay na yun. Hindi na basta-basta mawawala.
Geog. This.
Science?
Ayan. Okay. That's, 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 uh,
Ano? Ba't wala?
wala. It's eight.
four, six, eight. Gigising. Nagigising yung kalaban, guys. Mahirap pag nagising yan, guys. Diyos ko, ang daming kakalatin. Ayaw ko na magpa magpaawat.
Kaya pagpasensya na, pagpasensyahan nyo na yung boses ko kung mahina yung boses ko. Kasi may mga tulog na kalaban na delikadong magising.
Ako mag-ano.
<laughs> Siyan ako na siyan. Kasi mahirap.
I will do it. No. What did I mind? Ba't hindi mo lang?
Nalulukot-lukot lang yan. Masisira lang. Nahirapan nga ako. Ikaw pa kayo.
Kidding me? Hindi mahirap sa hugas ng plato. Hmm.
Nalaman ng paghugas ng plato. Ano ba ito? Ba't tinanggalan mo nga ito ng... Eh, kaya hindi na dinidikit eh. Sige.
Okay, go.
Ba't walang flash? Yan, ganito lang guys. Yan, ganito lang siya ilagay guys. Ganyan lang siya i-kabit sa notebook yung cover natin na binili. Yan, ang galing na talaga ng ano ngayon. Ang galing na talaga ng social, ano social, mga online shop. Lahat na talaga ng ano, naiisip na nilang gawa ng paraan para mapadali. Bukod sa naiisip nilang gawa ng paraan, kumikita pa sila. Ganyan lang siya guys. May didikit lang yan dito. Kasi naka, nakakat na yan guys eh. Yan. Bale, ano, malaki yung kanyang cover, ay cut. Kaya kailangan ikupit natin para hindi siya ma-, malukot pag ididikit. Yan, para may ganyan siya guys. Pero dito sa kabila, sakto lang. Yan, okay lang yan kahit mag-upi-upi dyan. Kasi nasa, nasa loob naman. Ayan, ang ganda niya guys. Super ganda. Ay, dapat pala hindi ko na yung lahat. O, diba? Super dali lang. Nakaano ka na. Hindi mo na kailangan bumili ng uh, plastic cover. Siguro nalugi ngayon yung mga ano, plastic cover. Nalugi sa, dahil dito sa ano na to. Sa sticker cover. Sticker cover. Kasi wala nang bibili ng ano, plastic cover. Ayan, dapat, dapat gawin na rin nila yung plastic cover nila. Gawin na rin nilang sticker. <laughs> Tama ba guys? Ayan. O, diba? Ang ganda, inshallah.
So, ayan guys, natapos na kaming magbalot guys. Ayan.
Hmm.
Natapos ko ng balutan yung notebook ng mabait kong anak. <laughs> Mabait kong anak.
Ah,
Ayan.
uh,
So, ayan na muna yung gagawin ko guys. Inaantok na ako. Alas dos. Anong oras na?
one forty-five.
one forty-five na ng madaling araw, Diyos ko. So, bukas ko na naman gagawin yung iba. So, ito, lalagyan ko pa to ng subject. Kaso lang, wala siyang pang-cover. Hindi ko na to kukuberan kasi maingat naman din siya sa notebook. Ayan, susulatan ko na lang to ng pangalan niya at saka, uh, ano, subject. Alam ko may ano to sila eh. May paggagamitan sila nito. Isusulatan ko na lang bukas. So, yun lang. Thank you for watching. Please like and subscribe.